Sigaw ng Candon, ikadalawamput lima ng Marso eighteen ninety-eight, Ilocos Sur. Ang Sigaw sa Candon o Ekis de Candon ay kinikilala bilang isa sa pinakaunang pag-aalsa sa muling pagsiklab ng himagsikan sa Pilipinas. Ang puwersa ng mga Ilocanong Katipunero sa pamumuno ni Don Isabelo Abaya ng Candon, Ilocos Sur ay nag-alsa laban sa mga Kastila. Nagawa nilang makuha ang kumbento at sentro ng bayan ng Candon. Bagamat maikli ang naging tagumpay sa Candon, pansamantala silang umatras sa kabundukan ng Cordillera at ipinagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Ang pag-aalsa sa ikatlo ng Abril, ikatlo ng Abril eighteen ninety-eight, Cebu. Noong ikatlo ng Abril eighteen ninety-eight, Linggo ng Palaspas, sa simula ng Semana Santa, naghimagsik ang mga Katipunerong Cebuano sa pangunguna ni Pantaleon Villegas o Leon Kilat. Nilusob nila ang Fuerza San Pedro suot ang sagradong kasuotan at anting-anting bilang panangga. Napalaya nito ang Cebu mula sa halos tatlong daang taong pananakop. Nang dumating ang dagdag hukbo at mga barko ng mga Kastila, nagpasya si Kilat na umatras tungo sa nayon upang ituloy ang labanan. Labanan sa Alapan, unang pagwagayway at ang proklamasyon ng kalayaan. Ikadalawamput walo ng Mayo hanggang ikalabindalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight, Cavite. Naging sentro ang Alapan ng malawakang labanan sa Cavite at Laguna nang muling sumiklab ang himagsikan noong eighteen ninety-eight. Nagapi ng mga rebolusyonario sa ilalim nina Emilio Aguinaldo at iba pang general ang malaking puwersa ng mga Espanyol sa panggigipit ng pagdating ng dagdag balat tauhan. Bilang pagdiriwang ng tagumpay, iwinagayway ni Aguinaldo ang bagong watawat sa kanyang himpilan sa Cavite Puerto. Ang watawat na ito ay muling ipinakita sa sambayanang Pilipino nang iproklama niya ang kalayaan ng Pilipinas mula sa kanyang tahanan sa Kawit noong ikalabindalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight.
Ang pagtatatag ng Komite Sentral Filipino, ikasampu ng Agosto eighteen ninety-eight, Ibayong Dagat. Pormal na binuo ang Komite Sentral Filipino ng bagong pamahalaan mula sa mga grupo ng mga makabayang Pilipino na naging eksilo sa iba't ibang bahagi ng mundo tulad ng Hong Kong, Japan, Pransya, Espanya at Estados Unidos. Inatasan silang ipahayag at ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas sa ibang bansa bilang mga opisyal na kinatawan ng mga dayuhang pamahalaan. Nangalap rin sila ng pera at armas bilang tulong sa patuloy na himagsikan. Tumayong kinatawan ng ating bansa si Felipe Agoncillo sa negosasyon sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos kung saan dala niya ang proklamasyon ng ating kalayaan. singko de Nobyembre at ang Republika ng Negros, ikalima ng Nobyembre eighteen ninety-eight, Negros. Dahil sa pagkadismaya sa pinangakong reforma sa Biak na Bato, nagpasya ang mga may-ari ng lupa sa Visayas tulad ng mga Lacson, Araneta, Ramos at iba pa na suportahan ang Negros Katipunan para sa kalayaan. Ikalima ng Nobyembre nang kumilos ang mga rebolusyonario gamit ang mga ripleng gawa sa nipa at kanyon mula sa Neroliong Sawario. Nagawa nilang mapasuko ang mga Espanyol sa Silay at Bacolod. Nakamtan nila ang kalayaan ng buong isla at binuo nila ang Republika ng Negros.
Sigaw ng Santa Barbara at ang Estado Federal de Visayas, ikalabing pito ng Nobyembre eighteen ninety-eight, Iloilo, ikalabing pito ng Nobyembre eighteen ninety-eight. Nagtipon-tipon ang mga rebolusyonaryong Ilonggo sa bayan ng Santa Barbara upang ipahayag ang kanilang paglaban para sa kalayaan. Itinaas sa unang pagkakataon ang watawat ng Pilipinas sa pangunguna ni Martin Delgado, pinuno ng Himagsikan sa Panay. Ang watawat na naging sagisag ng kanilang pakikibaka ay ipinuslit sa pamamagitan ng tapang at talino ng kabataang rebolusyonario na si Patrocinio Gamboa ng Jaro. Sa kanilang giting, nagpasya ang mga Espanyol na tuluyang lisanin ang Panay noong Pasko ng eighteen ninety-eight. Ang pagwawagayway ng watawat ng Pilipinas sa Mindanao, ikadalawamput-anim ng Desyembre eighteen ninety-eight, Surigao City. Isa-isang naghimagsik ang mga lalawigan sa labas ng Maynila matapos maipahayag ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng ating bansa. Sa Mindanao, maraming mga opisyal na Espanyol ang nagdesisyong lisanin ang kanilang mga tanggapan at hinalilihan sila ng mga rebolusyonaryong pamahalaan na pinamumunuan ng mga Pilipino. Noong ikadalawamput-anim ng Desyembre eighteen ninety-eight, itinaas sa unang pagkakataon ang watawat ng Pilipinas sa harap ng Casa Real ng Surigao. Nanguna dito si Alejandro Hantoy Gonzales, Pangulo ng Panlalawigang Hunta ng Surigao, at iba pang mga pinuno ng rehiyong ito ng Mindanao. Nasundan ito ng pagtataas ng watawat sa Butuan at Cagayan de Misamis, Enero ng eighteen ninety-nine.
Ang pagbawi sa Fort Pilar at ang Republika ng Zamboanga, ikalabing walo ng Mayo eighteen ninety-eight, Zamboanga City. Naging sentro ng hukbong Espanyol ang daungan ng Zamboanga mula noong ikalawang bahagi ng ikalabing walong dantaon na naging hudyat ng mayaman nitong kultura. Kasabay nito, maraming makabayang Pilipino ang palihim na nagtaguyod ng kasarinlan sa gitna ng panahon ng Espanyol. Nang muling sumiklab ang himagsikan noong eighteen ninety-eight, itinalaga ng mga makabayang rebolusyonario si Vicente Alvarez upang pamunuan ang pagpapalaya sa Zamboanga at pagkubkob sa Fuerza Pilar. Matapos ang dalawang buwan ng pagkubkob, sumuko ang Espanyol na gobernador general na si Diego de los Rios kay Alvarez na tuluyan nagpalaya sa Mindanao. Binuo ng mga Zamboangueño ang Republika ng Zamboanga upang pamunuan ang bahagi nila ng Mindanao. Ang pagbaba ng watawat ng Espanya sa Jolo, ikadalawamput dalawa ng Mayo eighteen ninety-nine, Jolo, Sulu. Nilabanan ng mga Tausug ng Sulu ang mga Espanyol bilang pagkontra sa kanilang pananakop at pagpapalaganap ng mga paniniwalang taliwas sa Islam at kanilang mga tradisyon. Ikadalawamput dalawa ng Mayo eighteen ninety-nine nang tuluyang ibinaba ang watawat ng Espanya sa Jolo, sagisag ng muling pagkamit ng soberanya ng Sultanato ng Sulu sa bayang ito. Siniguro naman ni Emilio Aguinaldo ang pagkakaibigan at pagpapahalaga ng Republika sa karapatan nila sa kanilang mga lupain, bagay na kinikilala ng pamahalaan hanggang ngayon.
Ang pagkubkob ng Baler, unang araw ng Hulyo eighteen ninety-eight hanggang ikalawa ng Hunyo eighteen ninety-nine, Aurora. Pinaligiran ng mga rebolusyonaryong Pilipino ang mga sundalong Espanyol na nagtago sa simbahan ng Baler mula unang araw ng Hulyo eighteen ninety-eight hanggang sa tuluyang sumuko ang mga ito noong ikalawa ng Hunyo eighteen ninety-nine sa kabila ng kasunduan sa Paris na naganap noong ikasampu ng Disyembre eighteen ninety-eight. Kinilala naman ni Pangulong Aguinaldo ang giting ng mga sundalong Espanyol at ang kanilang paninindigan sa kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagturing sa kanila bilang mga kaibigan matapos ang kanilang payapang pagsuko. Ang pagkilalang ito ay patuloy na pinagmumulan ng magandang pagkakaibigan ng bayang Pilipinas at Espanya hanggang sa kasalukuyan. Ang Kongreso ng Malolos at Unang Republika ng Pilipinas, ikalabing lima ng Setyembre eighteen ninety-eight at ikadalawamput tatlo ng Enero eighteen ninety-nine, Malolos, Bulacan. Matapos ang proklamasyon ng kalayaan sa Kawit, iminungkahi ni Apolinario Mabini kay Emilio Aguinaldo na magkaroon ng pamahalaang rebolusyonario. Mahigit isandaang delegado mula sa apatnapu't tatlong probinsya ang bumuo sa Rebolusyonaryong Kongreso sa Bulacan. Binuo nila ang Saligang Batas ng Republika ng eighteen ninety-nine na pinahayag noong ikadalawamput isa ng Enero eighteen ninety-nine. Tuluyang pinasinayahan ang unang Republika ng Pilipinas noong ikadalawamput tatlo ng Enero eighteen ninety-nine, ang pinakaunang demokratikong republika sa Asya.
Secretaryship of the War and Navy. Ang ahensyang ito ay kasama ring naitatag dahil sa konstitusyon ng Malolos. Subalit, hindi gaya ng iba pang departamento, muli lamang itong naitatag noong nineteen thirty-nine sa ilalim ng Department of National Defense sa panahon ng Commonwealth. Itinatag din ang Akademya Militar na mas kilala natin ngayon bilang Philippine Military Academy, ang nag-iisang paaralan para sa mga nais magsundalo at iba pang unipormadong sektor ng pamahalaan. Kabilang din ngayon sa pangkat na ito ang National Security Council. Secretaryship of Public Instruction. Isa ang ahensyang ito sa mga kapulungang nabuo mula sa konstitusyon ng Biak na Bato. Sa ilalim ng Kongreso ng Malolos, itinatag ang Universidad Literaria y Científica de Filipinas sa Navotas noong ikalabing siyam ng Oktubre eighteen ninety-eight. Kalaunan, inilipat ito sa Malolos, malapit sa Barasoain Church. Ngayon, kinabibilangan na ito ng Department of Education, Department of Science and Technology, Commission on Higher Education, National Commission for Culture and the Arts, University of the Philippines System, at Philippine Space Agency. Secretaryship of Public Works and Communications. Matapos ideklara ang Araw ng Kalayaan at sa pamamagitan ng Organic Decree ni General Emilio Aguinaldo, nabuo ang Secretaryship of Public Works and Communications dahil sa pangangailangan noong panahon ng rebolusyon tulad ng pagtatayo ng mga kuta at trensera upang magtagumpay sa pakikipaglaban. Sa ngayon, tatlong departamento ang umusbong mula rito: ang Department of Public Works and Highways, Department of Information and Communications Technology, at ang Department of Transportation.
Secretaryship of Agriculture, Industries and Commerce. Nabuo ang Secretaryship of Agriculture, Industries and Commerce mula sa ilalim ng Malolos Constitution. Labing isang araw mula nang ideklara ang Araw ng Kalayaan. Ang pagkabuo nito ay upang matugunan ang lokal na industriya at mapalago ang kalakalang panlabas. Sa kasalukuyan, ito ay pinapangunahan ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry, kasama ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Environment and Natural Resources, Department of Agrarian Reform, Department of Tourism, Department of Energy, Anti-Red Tape Authority, at Climate Change Commission. Secretaryship of the Interior. Sa Kongreso ng Malolos, nabuo ang Secretaryship of the Interior sa pamumuno ni Teodoro Sandico bilang bahagi ng Council of Government. Sa paglipas ng panahon, naidagdag na rin ang Police and Internal Order, Local Government, and Community Development. Ngayon, ito na ang Department of Justice, Department of Interior and Local Government, Department of Health, Department of Labor and Employment, Department of Social Welfare and Development, Department of Human Settlements and Urban Development, Metro Manila Development Authority, National Commission on Muslim Filipinos, Office of the Solicitor General, Technical Education and Skills Development Authority, at ang Philippine Competition Commission. Secretaryship of Finance. Nauna itong maitatag bilang Treasury Department sa ilalim ng Konstitusyon ng Biak na Bato at kalaunan ay naging Secretaryship of Finance sa Konstitusyon ng Malolos. Sa ngayon, ang mga ahensyang ito ay ang Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority, Mindanao Development Authority, Governance Commission for G O C C S,
Philippine Amusement and Gaming Corporation, or PAGCOR,
at ang Bangko Sentral ng Pilipinas.
Secretaryship of Foreign Relations. Labing isang araw matapos ideklara ang kalayaan ng Pilipinas, itinalaga si Apolinario Mabini bilang kauna-unahang kalihim ng Kagawaran ng Ugnayang Panlabas, isa sa mga unang departamentong nabuo sa ilalim ng Unang Republika ng Pilipinas. Kinilala ang pangangailangan at kahalagahan ng kagawaran upang maipakilala ang Pilipinas sa ibang bansa bilang isang bagong gobyerno na may sariling soberanya at upang mapaigting ang ugnayang panlabas nito. Ito na ngayon ang Department of Foreign Affairs. Supreme Court of Justice. Sa ilalim ng Konstitusyon ng Malolos, nagtakda ng kataas-taasang hukuman na may kapangyarihang panghudikatura. Si Apolinario Mabini ang nagsilbing punong mahistrado. Ngunit, hindi ito naisakatuparan dahil sa digmaang Pilipino-Amerikano. Ikalabing isa ng Hulyo, nineteen oh one, nang maitatag ang kasalukuyang Korte Suprema sa pamumuno ni Cayetano Arellano. Sa kasalukuyan, ang Korte Suprema ay alinsunod sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution. National Assembly. Nagpulong ang Kongreso ng Malolos sa simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan noong ikalabinlima ng Setyembre eighteen ninety-eight. Formal itong tinawag na unicameral na kapulungan ng mga kinatawan ng bansa. Sa ilalim ng Konstitusyon ng Malolos, nagtalaga ng mga kinatawan mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may dalawang sangay ng lehislatura, ang Senado at ang Kongreso. Ang mga sangay na ito ay may kapangyarihan gumawa at mag-amyenda ng mga batas para sa kapakanan, kaligtasan at karapatan ng bawat Pilipino.
Office of the President of the Republic of the Philippines. Naitatag ang Office of the President noong ikadalawamput dalawa ng Marso taong eighteen ninety-eight, kasabay ng paghalal kay General Emilio Aguinaldo, Presidente ng Philippine Revolutionary Government bilang bunga ng Tejeros Convention. Bagaman ginamit na ang salitang presidente, ang posisyon bilang presidente ay formal na pinagtibay sa ilalim ng Konstitusyon ng Malolos, kung saan si Emilio Aguinaldo ang hinirang na kauna-unahang presidente ng Republika ng Pilipinas. Tanggapan ng Pangulo, may Lacandian! Lula ng praho o bangkang binabagtas ang Ilog Pasig. Madadaanan ng mga naglalakbay ang isang prominenteng bahay na nasa pangpang at sasabihin, "May Lacandian!" na isang tanyag na Malacanang na kinaroroonan ng Pangulo o ang Bahay Pangulo. Ang tanggapan ng Pangulo ay itinatampok ng isang tradisyonal na prahong naglalakbay sa Ilog Pasig.
Mayroon itong dalawang makulay na layag sa rikulay ng mga habi ng iba't ibang bahagi ng kapuluan. Sa bangka, suot ng mga katutubo ang kanilang tradisyonal na puto o pang-ulo, pang-ulo o anumang bagay para sa ulo na maaaring tumukoy sa Ilocanong kattukong, ang Tagalog na salakot o ang Bagobong tangkulo na kumakatawan lahat sa kapangyarihan at prestihiyo. Ipinagdiriwang ng sambayanang Pilipino ang kanilang dakilang kasaysayan at kultura sa awit at sayaw sa kanilang pagdaan sa Malacañang. May Lacandiyan! Ang float ng Inang Bayan. Habiling ang tawag sa Inang Bayan float na binubuo ng mga salitang habi, habilin at linang. Hango ito sa disenyo ni Diego Imao nang manalo siya sa paligsahan para sa float ngayong Araw ng Kalayaan. Binubuo ito ng apat na pangunahing anyo: si Inang Bayan at ang kanyang tatlong anak na sina Luzon, Visayas at Mindanao. Dala ang mensaheng makabansa, makakalayaan at ang higitan ng pakikibaka ng mga Pilipino upang ipaglaban ito. Nag-iiba rin ng kulay ang mga malaalong disenyo nito na kumakatawan sa ating mga bundok at kabukiran, ating bughaw na kalangitan, ating mga karagatan at iba pang mga katubigan, at ang alab ng rebolusyon para sa ating kalayaan. Kuha sa malaking bangka na Karakoa, sumasakay sa mga alon ng kasaysayan si Inang Bayan at hinaharap ang anumang pagsubok na darating sa ating bansa. Nilalarawan ng mga katutubong materyales na gamit ng Inang Bayan float ang Luzviminda, na mayroong samot-saring habing nagsasalaysay kung papaano nagkaisa ang ating bayan sa ating iisang pakikibaka tungo sa ating kalayaan. Kasama ang patuloy nating pag-ambag sa diwa ng ating bansa habang pinananatili ang ating pakikiisa sa kalikasan at kapaligiran. Iminumungkahi ng Inang Bayan Float na ipakita ng ating bayan ang patuloy nitong pagsulong dala ng ating kasaysayan, ating taong bayan, ating kultura tungo sa hangaring pagkakaisa ngayong ginugunita natin ang Araw ng Kalayaan. Kasama sa float ay sina Ara Arida, Miss Universe twenty thirteen third runner-up para sa Luzon, Maria Gigante, Universal Woman twenty twenty-four para sa Visayas, at si Shaira Ventura, cover model ng Vogue Philippines ngayong April twenty twenty-three para sa Mindanao. Gawa ng mga nanalo sa Ternocon ang kanilang mga suot, mga disenyo nina Amor Albano para sa Luzon, Brie Esplanada para sa Visayas, at Abdul Gafar para sa Mindanao.
Mabuhay po ang bagong Pilipinas! Mabuhay ang bagong Pilipino! Mabuhay ang malayang Pilipino!